So ayun guys, bale pangatlong araw na tayo ngayon dito sa ginagawa nating ano, bale magiging ano to, breeding house para sa mga manok panabong yan. Nagbabakpil na yung mga kasama natin dito habang ano, inaasintada natin yung perimeter niya, yung sa gilid, para mabilis lang yung ano, trabaho yan. So ayan siya guys, bale ano to, ginamitan namin ng D5 na ano, na hollow blocks para hindi na tayo mag ano rito, mag plinth beam. Yan, para maka tipid-tipid. Tsaka mas mabilis. Yung lapad nito guys ay 4 meters lang, tapos yung haba naman niya 21 meters. So bale magiging ano to, may 7 span siya. Yan, tinambak na lang muna namin yung backfill natin dyan guys sa gitna. Tsaka na natin yan ikakalat pag ano, tumigas na tong ano, yung asintada natin dito sa gilid para hindi siya magiba. Ayan, nakapag-asintada na tayo dito sa likod guys. Bali may ano na tayong natapos, tatlong span. Ayan. Ayun, dumating na yung merienda natin galing kay Boss Alan. Yan, dineliver ni Boss Alan. Wow, naging masahe. Yopas.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
Ayun guys, patapos na yung asintada natin dito sa likod. Yan, may bali dalawang patong na lang yan. Ayan, oh. Nakasagad kasi ito hanggang sa ano, sa may bubong. Yan, tapos sa yung ano dito, yung property, nakasagad na rin sa property line tong ano, yung asintada natin dito sa likod. Yan, sunod naman natin yung ano guys, yung mga poste. I-ready na nila ano to, Michael, yung ano natin.
Ngem nagnagnaw a nalabes ko nagkursunada na kenka.
Hey, Michael, Michael!
Ngem diak kursunada. Sorry na lang.
Awan sa mo, tinidor na. Yan, nilipat natin yung ano dito guys, yung mga formas natin. Yan, yung binuhusan natin kahapon, bali nagbuhos tayo ng tatlong poste. Tapos yung mga formas, lilipat naman natin dito sa kabila. Ayan. Yan yung bubuhusan naman natin ngayon. Yan, naka-ready na yung mga poste natin dito guys para buhusan. So, bali nilipat lang natin yung dalawa rito, yung nabuhusan natin kahapon. Lipat natin dito sa kabila para hindi tayo magastos sa mga formas. Yan, ganun lang guys. Nakapagsimula na rin tayo rito na ano, magasintada dito sa mga partition ng ano natin, ng mga kulungan. Yan. Bali ganyan lang siya guys, mababa lang yung ano nito. Yung asintada, bali tatlong patong lang ng hollow blocks. Tapos dito sa side, apat, mas mataas konti. Tapos steel matting na yan pataas hanggang sa bubong. Yan, naka-ready na yung ano natin, pambuhos.
Ayun, no? Ayan, tapos na yung ano natin guys, mga poste. Na-flooringan na rin natin dito sa harap. Pero dung banda sa ano, mga kulungan, hindi na sesementohin yun, ano lang, lupa lang yun guys. So yan, naka-ready na tayo para mag process. Simple lang yung ano nito, yung bubong, pa shed lang, shed type. Check natin yung mga kahoy natin dun sa taas kung ano, kung dumating na. Yan. Ito rin yung ginawa natin nung ano guys, last year. Ano to, rueda. On the pipe? On the pipe? Yan siya nagawi din dyan. Iwan sa nagawi din. <clears throat> Ayan, nandito na pala yung ano natin guys, mga kahoy. 2x6. So, bale, i-re-recess na lang natin yung ano natin dito. Yung gagamitin natin mga purlins. Yan, nakapagkabit na tayo ng ano dyan guys, top cord. Yan. Pwede na tayo maglagay ng ano mamaya, purlins. So, bale ganyan lang yung ano niya, yung style ng ano niya, roofing niya, simple lang. Para hindi siya magastos sa ano, sa kahoy. Yan. Ayun siya guys, malapit na tayong ano, makapagkabit ng mga purlins. So maya-maya siguro, mamaya nga po pwede na tayo maglatag ng ano, ng mga yero. Ayan, di na maano rito sa baba guys, hindi na mainit. Ayan, kakabit na kami ngayon ng yero. Bale, ano lahat to, 32 pieces na yero sa isang linya. Bale, 64 guys, 8 tsaka ano, tsaka 10. Kaya kinukobera na natin yung ano dito guys, yung bandang taas. Tapos yung space dyan, bale ano lang yan, steel matting yung lalagay natin dyan. Pati yung division. So yan, hardiflex yung ginamit namin dito. Ayan guys, malapit na matapos.
Ayan, sinisimulan na rin namin kabit tong canopy dito sa ano guys, sa harap. May tatlo na kaming na ano, nilagay yan. Yan oh. Para hindi siya pumasok, hindi pumasok yung ulan pag umulan. May tendency kasi na umano yan. Kasi medyo mataas yung bubong sa harap. So nilagyan namin ng canopy. Tapos sisimulan ko na rin tong ano, mga partition na steel matting. Yan, dumating na rin yung ano rito, angle bar. I-welding lang natin yan. Ayan, nagtatabas na si ano rito guys, si Michael ng ano, para dito sa steel matting natin. Yan. Are, ipi-frame lang natin yung steel matting dito. Ayan, ganyan yung tsura niya. Oh. Yan. Saka natin i-welding. Bale, tapos na natin tong isa. Gagawan na lang natin ng ano, ng pinto. Yan. So, bale ganyan yung tsura niya guys. Ganyan lang. Hindi na natin ipapalitadaan yan. For the meantime. Importante, maano lang siya mabuo. Yan. So, yan guys, tapos na. Kumpleto na yung ano nito, yung steel matting. Yan, nagawan na rin natin ng mga pintuan. Ayan siya. Yan, ready na. Bale, lalagyan lang natin ng lock para hindi makalabas yung mga ano, manok. Yan, ililigpit na natin yung mga gamit para makauwi na tayo. Ayan, may laman na agad guys, oh. Ayan, oh. Excited si Bossing. Ayan, may mga laman na. Ayan, nilagay na rin nila yung mga ano rito sa harap, oh, mga scratch box. Ayan. Pinuno na na pala rito guys. Puno na ng manok.